Mga kabihog, may sapot pa dito. Ito. Ang taas ng pinanggalingan, mga kabihog. Ito. Pataas dito. Wala dito yun sa taas. For sure, dito yung sa baba. Ayun. Meron pa rin dito. Makalat itong gagambang ito ah. Saan sa may sapot, meron din dito sapot eh. Kaya dito natin hahanapin sa may mga dahong itong natuyo. And I think nakita ko na siya kung saan siya bumaba. Hindi ko lang sure ay kung nandun pa siya. Ito yung sapot. Tapos ito yung sapot na pinagbabaan. Ayun. Hindi nyo kita ano. Nandito mga kabihog. Dito sa dahong to. Kunin ko. Dito. Ba yan? Labo. Ayan oh. Ayan siya oh. Taram! Pula. Ayan siya mga kabihog.